Ah.
Kal.
Mahaba pa to sa ilalim. Mm. Mm. Paano ba to? Ito mga ka-adventurer, kaya dahil wala kaming bigas, kamuting kahoy na naman yung uh, tanghalian namin. Igta lang dito. Igta ba?
Mau pa pagkuha ni mo.
Di.
Mau pa pagkuha na ay.
Ha?
Mau pa pagkuha na. Mau ta na.
Si kinautan. Manggod. Di. Kadagko na na.
Deh, deh.
Ang dami.
Wala lagi.
Ito. Uh.
Maliit, maliit guys.
Lalaki ng mga unod mga ka-adventurer.
Hmm.
Baliin na lang, baliin. Ah. Oh, malaki oh. Ito mga ka-adventurer, naghanap kami ng wild na ubi. Kasi yung kamuting kahoy na ito natin, kaunti lang yung unod niya. Ito, may nahanap na kami na ubi ito. Ito yung ubi mga ka-adventurer. Hanapin natin yung puno nito kung saan to banda yung puno. Ito mo ni. Oh, dara. Dara, nahanap ko na yung puno. Ito, kaya natin to.
Kasi niya bukas eh.
Ito. Ito, ito, meron na.
Hmm?
Ito, ito. Ito yung puno. Ito yung puno mga ka-adventurer. Oh. Puno ng ubi. Malaki ng laman mga ka-adventurer. Ito no, oh. Hindi mo na. Hindi mo na ang laman. Ito, malaki. Yan. Sige.
Sige, bisa na klaro na sa tubig na kasi.
Ay, kinuhaan naman eh.
Ha? Ano?
Kinuhaan na.
Why, we nagkukuha ka rin bukas eh.
Pero napay kuha eh.
Hmm?
Kada unod. Ito mga ka-adventurer, oh. Ang laki ng laman mga ka-adventurer. Ayaw pang matanggal.
Mo pa tanong balik mo.
Hmm. Yan, dapat para maunod natin siya ba?
Ano na gamay pa mo kinang.
Yan na. Yan mga ka-adventurer, laki mga ka-adventurer.
Ah.
Kal.
Mahaba pa to sa ilalim. Mm. Mm. Paano ba to?
Saan lang bogs?
Hindi na to pwede ah.
Kahoy naman eh.
Kunti lang yung laman.
Uy. Karaan naman kayo ni Bogs.
Eh. Makuha naman siguro ang kuha na ni. Yang
Kinaunan?
ano, tinuhan ba?
Ah, basin kini ani sobraan na siguro na Bogs eh nga kakuan kanina siguro. Gamay punuan. Kana tungod sa katiguangon eh.
Eh.
Itong natira sa ilalim, ito siguro yung ano, pwede pang lutuin. Ay,
Okay.
ah, parang matamaan ah.
Kuha ano.
Hmm. Ito, oh.
Aka na. Pwede na.
Parang daanin na ah. Ito, oh.
Humok na siya.
Hindi na ito pwede.
Kani. Pwede ba gahi man? Apoy, ay.
Na eh.
Murang nagkahoy siya.
Hmm.
Kani ka, bogs, soy bogs. Basi na sobraan sa siya kakuan ba?
Tanom tayo, balik.
Na.
Tanim natin ng balik. Uli mga ka-adventurer para mag ano to, mag-unod.
Kana bogs, kuyan mo.
Ang laki nito. Sayang, hindi na pwede to.
Na, na, na over eh. Sa?
Hmm.
Over man.
Hindi na pwede. Hmm.
Ano pwede mga ka-adventurer? Sobrang ano na siya. Sobrang mas, sobra sa edad.
Na lang, yun na lang yung kamuting kahoy lutuin natin mga ka-adventurer. Pwede na siguro yan.
Ana na bugs, musuyan.
Ito mga ka-adventurer, balik na kami sa kubo kasi yung mga ubi na tinarget namin dito ay hindi pa, wala pang laman. Yun lang siguro mga kamuting balanghoy lutuin muna natin. Magkasya na siguro yun.
Awana ra ba ito?
Ingredients natin sa balanghoy, kamuting kahoy. Pasan mo. Yan, isa. Baka matamaan yung tanim.
Siya may pirma.
Ito mga ka-adventurer, balatan muna natin yung kamuting kahoy.
Lambang dia gida Walang walang kamay.
Yan.
Asin.
Ah, mag maghanap pa kami mamaya ng mag-sponsor ng asukar natin mga ka-adventurer.
Makaon makaon ra maghapon kamay. Wala may suro. Gamay ra ba ning atong balanghoy?
Saya nga bugs no, tuwang kuan.
Yan mga ka-adventurer, ito na lang yung pagtiyagaan natin mga ka-adventurer, yung kamuting kahoy kasi yung hinukay natin na ubi, palpak yun. Na ubi na sa edad, hindi na pwedeng lutuin. Ito yung uh, magaling na kasama natin na kalbo. Ayan. Ayan. Basta kalbo daw, masamang tao. Ito, masamang tao ito mga ka-adventurer. Oh. Tingnan nyo mo mukha. Oh.
Kaon.
Ah, marami kami dito mga ka-adventurer.
Kaon.
Yung iba naghihintay lang na maluto yung kamuting kahoy para kakain. Ayan.
Mga pabigat, <laughs> mga
<laughs> Mga pabigat mga ka-adventurer. <laughs>
Mga mga taplanan, adventurer, mga taplanan.
Ayan.
Mga taplanan.
Ayan. Ah, buti ito si D J Plutix mga ka-adventurer. Naghaling na mga ka-adventurer. Oh. Nakahaling na mga ka-adventurer. Umilaw na yung sungagan.
Napalong, napalong agad.
<laughs> Ito na yung kamuting kahoy natin mga ka-adventurer. Medyo kaunti lang yung kamuting kahoy natin. Tapos marami tayo.
Domingo man.
Ah, pagkasyahin lang natin ito mga ka-adventurer.
Ah, ito yung yung kadaghang kay kuan.
Kita mo lusot.
Bente.
Bantang na ako. Ubang na mo eh. Hmm, ay katawa. Pablito niya na.
May papangayo ang katong number na. I-off sa na jud.
Di pwede mo kamay ko kita kontak.
Nya.
Uh, ito mga ka-adventurer, ito yung pangalawang piga natin sa gata mga ka-adventurer. Yung unang isabaw natin sa kamuting kahoy natin para uh, malata ang yung ano, yung kamuting kahoy malata. Yung lalambot mga ka-adventurer. Tapos yung unang piga natin sa gata ng niyog, yun ang lagyan natin ng asukar para tatamis yung kamuting kahoy natin. Tama ba mga ka-adventurer? Yan. Ready na yan. Pratak ang mga ka-adventurer. Off mo na mga ka-adventurer. Ano nagkabarilan dyan?
Kuha na si Udi.
Sige.
Last of days. Patay na rin na.
Lapit mo, Lods. Yan, Lods. Ito na yung asukar natin mga ka-adventurer. Ihalo na natin sa uh, unang gata natin. Para pang final ingredients to sa ano natin. Pang final ingredients to sa ay, hindi ingredients, yung para sauce. Yan. Ito na mga ka-adventurer, yung gata na mayroong asukar. Pag malata na yung kamuting balanghoy mga ka-adventurer, saka na natin ito ilunod. Yan, takpan muna natin kasi hindi pa hindi pa masyadong malambot yung kumukulo na. Ang init! <laughs> Ang init mga ka-adventurer! Woo! Ulala, ang dami pang sabaw mga ka-adventurer.
Dagko, dagko, dagko sa isdaan.
Kulang pa sa luto mga ka-adventurer. Hindi pa nahubas yung sabaw.
Ay, Mo ni kuan lagi ay.
Hubas sabaw eh.
Dagko kayo.
Eh, syudad to, syudad. Syudad to. Yan, ay, ito.
Ito mga ka-adventurer, kainan na. Luto na yung balanghoy natin.
Kain na tayo, guys!
Ready ng mga adventurer natin, oh.
Ready na guys.
Mister Operator! Ay, lagaw na, soy.
Hindi na unon nga mohubas na kaya to kuan.
Ha?
Hubas ka po.
Oh. Yan, hinao na mga ka-adventurer. Luto na.
Itong ama tong palanggana.
Kuha ni sari si
Gabo sa kayan, buang mo.
Ay, huwag taman.
Yan mga ka-adventurer, kainan na mga ka-adventurer.
Kain na naman kami, General.
Butay sa bodre.
Mga hilas mga kami, General. Mga hilas.
Ay, hutang sabaw. Ito mga ka-adventurer, kainan na mga ka-adventurer. Oh, tingnan niyo mga mukha na mga ka-adventurer natin.
Nasarap pare.
Sarap, sarap, sarap.
Sarap.
Sarap. Kaon.
Kain na tayo!
Bisag init, sige hungit.
Ayan, ayan.
Tama, tama na, tama na. Tama na siya sa mukha ko. Tama.
Nang siya sa mukha ko.
Ah, tama na siya sa mukha ko.
Napasok.
Puput, ika, puput, ika, puput. Nagchugkong sa kulo. Yan, Majarar, ito na tayo, Majarar, mga...
Part, asa di si Ann, part? Asa si gawas?
Pandong pa, soy.
Ah, pati pati ito!
Bye-bye na kami mga ka-adventure kasi for storage na tayo. Bye-bye na. Love you all. Bye-bye na mga ka-adventurer. Bye-bye.
Love you all.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye.
Bye-bye.
Kiat, bye-bye Kiat. Hoy, bye-bye kayo dyan.
Bye-bye. Klaro.
Bye-bye na mga ka-adventurer. I love you all. Sana na-enjoy kayo sa video ito.
Nahilo, nahilo. Nanalanan. Dara, dara, dara. Sara ko, bato, bato. Sara ko, bato. Darna, darna. Ding ang bato. Ding ang bato. Ang bato ding, ang bato. Gini gini. Ay, tawa yun.